Ang Malacanang, tahanan ng kapangyarihan at ng kababalaghan. At napasigaw raw si PBBM nang minsang may
Gabing-gabi na, umuwi ako, eh, sinasara ko lang yung pintuan mula doon sa kwarto ko. Pagbukas ko ba naman ng pintuan, nakita ko biglang gumalaw yung mga upuan. <laughs> Tumakbo ko. Sinabi ko, sinubo ko sa security. Sabi ko, may multo, may multo yung doorknob. Bumukas yung pintuan na mag-isa. Nako, yung sigaw namin. Takbo kami doon sa kwarto ko. In-on namin lahat ng ilaw. Nagpatugtog kami ng music na malakas para mawala yung takot namin. Minsan, ramdam na ramdam ko na may nakatingin sa akin doon sa likod. Paatras tuloy ako paakyat.
Meron pang nakakita ng pugo.
Kanya na, nabigla ako. Pag-iwan niya sa akin, may nakita ko nakaupo doon sa lamisa. Walang ulo, nakabarong, lalaki.